So ayun, good morning sa lahat, mga idol. Onel Odesiak DG. So meron lang tayong mahalagang pag-uusapan pagkat merong mangmang, no, may mangmang na naligaw sa landas ng ating mga post. So pakishare itong ating account para tayo ay. So yung tatalakayin natin ngayon tungkol kay Metatron, Angel Metatron. So ito yung Angel Metatron, mga lods. Yan sa post ko. Marami nagtaka dyan eh. Bakit ganyan daw yung itsura? Tapos ang lihim na karunungan daw ay sa Diablo. So, shoutout muna sa'yo. Shoutout kay Mangmang. So, ikaw yung main topic dito. May katanungan si Steve Bueno, sasagutin natin yan. Matt Cayetano. Tapos, tignan nyo to, mga lods ha. Sa post ko na to, nag-comment doon, nagtanong dito si Matt Cayetano, paano mo nalaman ng ganyan ang tsura niya, tanong lang. So, sasagutin natin paano natin nalaman ganyan ang tsura. Matt Cayetano, sa lihim na karunungan daw. Saan ba nanggaling ang lihim na karunungan? Sa lihim na kalaban ng Diyos. Lahat ng bagay nilikha, makapangyarihan Diyos siya, pinakamataas. Lahat na may kakayahan tanggalin at parusahan ang may lihim na karunungan, Ama, patawarin mo po. So, patawarin daw ako ng Ama, sabi ni David John Eductivo. So ito yung profile ni David John Eductivo. Para makilala nyo naman, nagpapasikat eh. Para sikat ka, idol. So ngayon, ang lihim na karunungan daw, sabi niya, ay galing sa Diablo, no? Do not mistake my quiet and gentle spirit for weakness. I am mighty warrior. Army of God. Wow. Army of God. Ano ka? Army of God, edi anghel ka. Ha? So kung anghel ka, kung Army of God ka, bakit hindi mo kilala ang Metatron? Ano, kung Army of God ka, ayan. Kitang-kita dyan. Di ba? Kahiya-hiya yan sa iyo. Ngayon, kung ikaw ay gising ngayon at nanonood ka, yan, pakatitigan nyo ha. Do not mistake my quiet and gentle spirit for weakness. I am mighty warrior Army of God. So sabi niya, Army of God daw siya, mga idol. So, ngayon, dumako tayo dito. Quiet and gentle spirit. Ah? Quiet and gentle spirit. Samantalang ang iyong comment dito sa tanong ni Matt Cayetano, paano mo nalaman na ganyan ang itsura niya? Tanong lang. So, wala namang masama sa tanong niya. Ito, umepal. Yung tahimik daw, tahimik lang daw siya. Gentle in spirit. Tawag niya sa sarili niya, gentle in spirit, Army of God ka pa ha. Matt Cayetano, sa lihim na karunungan daw. Saan ba nanggaling ang lihim na karunungan? Sa lihim na kalaban ng Diyos. Ano ba ang kalaban ng Diyos? Eh, di Diablo. Lahat ng bagay ay nilikhang makapangyarihan ng Diyos. Siya ang pinakamataas na lahat ng kapangyarihan. So sinabi ko bang si Metatron ay Diyos? Ah, meron ka bang problema dun sa aking post? May lihim na karunungan, Ama, patawarin mo po. So ibig sabihin, patawarin kami. So sa lihim na karunungan, kung ikaw ay hindi naniniwala sa lihim na karunungan at hindi mo kilala, no, may pa-army army of God ka pang nalalaman, quiet and gentle. Pero yung comment mo, parang nagmamagaling ka dito, no? So, David John Eductivo, pakakainin kita ng aral. Isa ka sa mga ano, isa ka sa mga ilalampaso ko pagdating dyan sa mga trip ninyo, no? Sa mga trip ninyo. Hindi kita inaaway, pero ipapakita ko lang sa publiko yung itsura ng account mo, kung gaano ka kamangmang, no? Hindi ka ba nahihiya dyan, Army of God? Ano ka, anghel? Do not mistake my gentle spirit. Gentle spirit pang walang Diyo. So, gentle spirit, pero yung mga comment mo, pambatikos. So ngayon, kung ikaw hindi naniniwala kay Metatron, bibigyan kita ng isang kaliwanagan kung sino si Metatron.
Para naman tumali-talino ka at magkalaman niyang kukote mo, ano? Bago tayo pumunta dyan, kung nanonood ka ngayon, gumamit ka ng Google. No, gumamit ka ng Google. Gumamit ka ng Google, bakit? Dahil ngayon, bibigyan kita ng matinding aral na hindi mo makakalimutan sa buong buhay mo na makikita at mapapanood ng tao yung kamangmangan mo. So dito, The Original Bible and the Secret of Vatican. So ang pangalan nito, The Original Bible and the Secret of Vatican. So ano ba yung original na Biblia? Ito yung Hebreo. Ano, mag-research ka ha. Kung nanonood ka ngayon, shout out sa pangalan mo. Shout out kay Debe Jan, no? Iduktibo, Army of God daw kuno. So, sa'yo, Debe Jan Iduktibo, na sinasabi mong Army of God ka, ha? So, bibigyan kita ng isang aral na hindi mo makakalimutan. So, isa pa, isa pa. Gusto ko lang makita ng tao talaga yung profile mo eh, kung gaano ka kamangmang eh. Army of God ka? Ano ka, anghel? Do not mistake my quiet and gentle spirit for weakness. I am mighty warrior of God. Alam mo ba ang tinatawag na mighty warrior sa Biblia? Kung sino? Ha? Ang Diyos. Tapos yung Army of God, anghel. Diyos ka na, anghel ka pa. Hindi ka ba kinakilabutan sa sinasabi mo at dito sa iyong comment na ang karunungan, lihim na karunungan daw ay sa kalaban ng Diyos? Ano ba ang kalaban ng Diyos? Diablo. So ngayon, shout out sa iyo, no? Shout out sa iyo, Debe John Iduktibo. No, kung nanonood ka, akyat ka rito. Mukhang magaling ka eh. Yan ang mga gusto kong ka-debate pagdating sa Biblia. So, bibigyan kita ng aral. Punta ka sa Google. Type mo, The Original Bible and the Secret of Vatican, Hebreo. No? Then, hanapin mo doon kung ano ang missing na aklat sa Biblia. Yung mga nawawalang aklat sa Biblia. Ano ba ang mga nawawalang aklat sa Biblia? Ang mga nawawalang aklat sa Biblia, para sa iyo to. Para sa iyo to. No? Para sa iyo to. Ang nawawalang aklat sa Biblia ay ang mga titulo na inalis sa libro. 1 Esdras, 2 Esdras, Tobit, Judith, Rest of Esther, Wisdom of Solomon, no? Ecclesiasticus, Baruch and the Epistle of Jeremy, Holy Children, Story of Susanna, The Idol Bel and the Dragon. Number 7, Prayer of Manasseh. Then, Maccabees 1 and Maccabees 2. At yung kahuli-hulihan ay The Book of Enoch. No, The Book of Enoch. So, dito tayo pupunta ngayon sa The Book of Enoch na tinanggal sa Biblia para naiintindihan mo, naaabot ng iyong kaisipan. So, ipapakita ko lang mamaya, ito, papakita ko sa inyo ang kaibahan nito kung ano ang nalalapit sa tunay na itsura ni Metatron at doon sa lumabas na Metatron na hindi naman talaga siya ang tunay na Metatron yung nakalagay doon sa lumabas doon sa Lazada na makikita natin na medalyon. So pupunta tayo, dadako tayo sa Book of Enoch. Ano? Para naintindihan mo kung si Metatron ba ay kasama sa kasaysayan ng Book of Enoch.